Pero hindi kaya posible yung sinasabi ni Inay na nagpapanggap lang si Gina na may sakit?
Ewan ko sa'yo. Kanina lang, pinagtanggol mo si Gina. Tapos ngayon, nagdududa ka? Bakit?
Wala, kasi ilang beses ka na rin yan niloko eh, di ba? Hindi lang nung nagpanggap siya na nabuntis siya. Nung una pa nga, sabi niya, girlfriend siya ni Edwin eh. Pero di ba hindi naman pala?
Ayokong pagdudahan ng kapatid ko, Dencio.
Yes, pero kung hindi mamamatay si Gina, magpaparaya ka pa rin sa kanya? Oh, eh di ba yung kwintas na yan, nakakapagpagaling yan? Bakit hindi mo subukan kay Gina? Malay mo, gumaling siya, di wala ka ng problema. Solve na yung problema mo.
Sana nga mapagaling ka nitong kwintas na to. Ayoko pang mawalan ng kapatid, Gina. Wag! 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 Gina, ako to. Si Esperanza. Sumisigaw ka. Binanungot ka ata.
Oo, ate. May nakita ako eh. Nakakatakot yung itsura niya. Akala ko totoong totoo. Buti na lang panaginip lang pala. Grabe.
Magpahinga ka na. Dito lang ako. Hintayin na lang kita makatulog, ha? Matulog ka na.
Ate, si Edwin. Galing siya dito. Hindi pa rin niya ako gusto. Hindi niya raw ako kayang mahalin.
Hayaan mo na. Papakiusapan ko ulit siya. Matulog ka na.
Tabihan mo ako, ate.